June nineteen na po mga kalaki, narito na po ang mga three-digit lucky numbers ngayon pong umaga na pwede niyo pong tayaan sa loob po ng tatlong araw sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National po mga kalaki. Umpisahan po natin sa India, one five zero, New Zealand, three nine two, Australia, seven two six, Mexico, two two three, Canada, four eight nine, Greece, three one seven, Philippines, two two zero, Thailand, two nine five, Taiwan, three eight eight, Malaysia, seven one three, Dubai, six four nine, Hong Kong, one zero two, Singapore, five eight five, China, two one three, Texas, seven six six, Korea, five three nine, Germany, one nine two, Italy, six six five, Japan, seven two eight, Saudi, eight four zero, Alaska, one three seven, Las Vegas, nine two six, at Israel, seven eight four. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga three-digit lucky numbers ngayon pong alas otso ng umaga mga kalaki. Pwede niyo po yan irambol para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo at aalagaan niyo po yan ng three days mga kalaki. Nawa po ngayon manalo ka. Claim it mga kalaki. Good luck.